Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa ating channel. Ngayon, pag-usapan lang natin itong bahagya yung reaksyon ni MeloYap sa kinontent ni Atty. Libayan tungkol dito kay Raffy Tulfo sa pag-hearing nila dito sa kasambahay na minaltrato ng kanyang amo na sanhi ng kanyang pagkabulag. Medyo dito, alam naman natin itong si MeloYap eh, number one bumabardagul to kay Atty. Libayan. Pero this time sa content ni Atty. Libayan, magpapaka kabatas siya. Kumbaga, sasang-ayunan niya, pipilitin niya magsang-ayon siya sa sinasabi ni Atty. Libayan nang sa ganun, eh, maintindihan niya kung saan ba nanggagaling to si Atty. Libayan. So, panoorin po natin ito.
Merong inaapi ay merong Raffy Tulfo. Walang iwanan.
Ma'am LV. Ito yon, pakita ko sa inyo. Doon sa isang kasambahay na si Nanay LV. Kinontent kasi ni Atty. Libayan. Ngayon iniisip ko, bakit ganito? Masyado yatang iba ang tira ni Atty. Libayan kay Raffy Tulfo. Hindi ba galit siya or totoong may pinaglalaban lang si Atty. Libayan? Yun ang pinag-iisipan ko kanina.
Ako, feeling ko kasi bitter tong si Atty. Libayan kay Raffy Tulfo. Gawa nga natalo yung kaso niya na disqualification kay Senator Raffy Tulfo. Kaya kung mapapansin nyo, nagsimula lang naman tong bumira ng bumira kay Raffy Tulfo nung natalo yung disqualification niya laban kay Senator Raffy Tulfo. Kaya palagay ko yung pinaglalaban na ito, bitter lang to.
Ngayon, binigyan ko ng chance si Atty. Libayan na i-justify yung sarili niya. Pinanood ko ang content ni Atty. Libayan, although hindi ko pa rin tinapos ito ha. Kasi doon na ako sa first part eh, yung pag-aaralan natin ngayon. Tapos pinanood ko ito. Pinanood ko yan kasi yan yung topic ni Atty. Libayan. So sabi ko, dito, mag-aano ako, mag-aastang kabatas ako dito.
So yun, gaya sabi ko kanina, pipilitin niya siguro, malamang pipilitin niya maging kabatas o kapanalig nito ni Atty. Libayan para mas maintindihan niya. Pero tingnan natin kung anong magiging reaction ni MeloYap dito.
Ida-digest ko lahat ng sinasabi ni Atty. Libayan at iintindihin ko based sa pagkakaintindi nila at ayon sa nakasulat dito or sinasabi dito. So pinanood ko siya. Kaya ngayon, sa mga bago lang dito sa aking channel, samahan ninyo ako na panoorin ito.
Sige, sasamahan ka namin.
O hindi na kasama siguro sa iimbitahan ko na makinig maigi or intindihin ito yung mga kabatas dahil isa nga silang kulto. Mamaya ipapakita ko sa inyo yan kung bakit ko tinatawag na kulto itong mga kabatas.
Ito abangan natin bakit niya tinawag na kulto itong mga kabatas o yung mga <laughs> subscriber ni Atty. Libayan.
Siguro dahil na rin sa wala na silang ibang kinikilala, hindi na nila kinikilala ang mga senador, hindi na nila kinikilala ang mga abogadong senador, kasi nakabase na sila kung ano yung ayaw ni Atty. Libayan, ayaw na rin nila. Kaya dito, panoorin natin sabay-sabay ito. Baka mamaya mali ako ng pagkakaintindi. Tapos kayo pala tama. Kung ganun ang pagkakaintindi natin, guys, wag na tayong magsama-sama dito sa vlog na ito. Isarado na lang natin itong channel ko.
Huwag naman, Melo. Maraming malulungkot. Kasama na ako doon. Dahil natutuwa ako kung paano mo bardugulin itong mga sinasabi natin medyo sablay.
Total mali ang pagkakaintindi ko eh. 'Di ba? Napakaganda nun, 'di ba? Hindi yung ang dinidebunk ni Atty. Libayan, yung walang kakwenta-kwenta na content ni ay,
Medyo fast forward natin, medyo may iba lang kwento ron eh.
yung alaga mo. Kasi yung alaga mo, hindi ko sinasagot yun eh. Kasi
Witness niya.
Okay, punta muna tayo doon. Ayon sa kanya, ang may gustong tumistigo ay yung ano, ayon sa kanya, ang gusto ni Raffy Tulfo ay tumistigo si Kapitan against kay Ruiz. Ayan, dinadahan-dahan ko na ha, para magets ninyo.
Yung Ruiz, ito yung amo ni Nanay LB na minaltrat na medyo nagkaroon ng diferensya sa mata para medyo mas maintindihan natin ng konti.
Gusto ni Atty. Libayan, tumistigo si Kapitan against doon kay Ruiz. Yun ang sabi ni Atty. Libayan. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Pakinggan natin ulit. Pakinggan natin ulit.
Barangay chairman. Yun. Ngayon, syempre, kung itong si Kapitan ay titistigo base doon sa gusto ni Raffy Tulfo na itestigo ni Kapitan,
Ah, ayun. Meron palang gusto si Raffy Tulfo na itestigo ni Kapitan. So, kanino manggagaling? Dapat kay Raffy Tulfo. No? So, papakinggan natin ngayon ito kung totoo ba na galing kay Raffy Tulfo na gusto niyang tumistigo si Kapitan. Or may pagpipilian. Or si Kapitan mismo ang gustong tumistigo against kay Ruiz. Yon. Papakinggan natin. Tuloy pa natin.
Ni barangay chairman, tapos hindi pala yun ang totoo, makakasira yan doon sa pagiging witness niya. O, tingnan nyo.
Ang dahil po doon po sa mga lumabas na mga katulong niya na
Pakinggan natin yung hearing sa Senate. Pakinggan natin.
Umpog kayo sa
Hindi po, sinuntok talaga po.
sumuntok,
Yung pong babae.
babae, yung asawa ni Mr. Ruiz.
Opo, si Ate Franz.
Hindi naman kayo lumalaban noon, talagang
Hindi po.
Tinatakot po niya ako eh. Binubugbog po lagi ako.
Totoo ba yun pag binubugbog kayo?
Po sa atin po.
Ah, sa bahay na ng ate mo, itong nakakain ka na maayos dito.
Opo.
Oo.
Mr. Chair,
Senator Tulfo is recognized.
babalikan ko na itong si Miss Palabay, Sargento Palabay. Totoo ba, Chairman, gusto mo magtistigo laban kay Sergeant Palabay?
Eto. Tinanong niya yung chairman, totoo ba na gusto mong tumistigo against dito kay Palabay? Inutusan ba dito ni Raffy Tulfo na tumistigo itong si chairman doon kay Palabay? Sino yung Palabay? Yun yung pulis. Ano ang sagot ni chairman?
Totoo ba?
Wala po, sir, dahil yun lang naman po.
Hindi, kasi meron dito, binigyan ako ng information.
Ayan. Ang sabi niya, meron dito, binigyan ako ng information na gustong tumistigo nitong chairman against doon kay Palabay, which is yun yung babaeng pulis. Galing ba kay Raffy Tulfo na inutusan niya na mag-testify ka against doon sa pulis? Galing ba kay Tulfo? Hindi. Galing saan? Galing sa information na narinig niya. So okay tayo doon. Balik na, balikan natin ha, balikan natin kasi nakasalalay dito yung channel ko eh. <laughs> Nakasalalay dito yung channel ko. Balikan natin ulit.
Wala po, sir, dahil yun lang naman po.
Hindi, kasi meron dito, binigyan ako ng information na
Binigyan ako ng information na
Ayan na, ilang beses na inulit ni MeloYap ha, pakinggan nyo.
willing ka raw magtistigo against Sergeant Palabay para masibak na serbisyo.
Hindi po, hindi ko naman po alam yung kanilang
Oh, kita nyo? Tumingin si Tulfo ron. Kasi ang sabi nitong lalaki, si chairman, hindi po. Ibig sabihin, hindi si Palabay ang gusto kong, hindi ko gusto tumestigo laban doon kay Palabay. Hindi yun ang gusto ni nung chairman. Ngayon ang sabi ni Tulfo, oy, ayun nyo, bakit binigyan nyo ako ng maling information? Ayun oh, tignan nyo. Kasi may nakarating sa kanya information eh. Tumingin siya. O saan galing itong information nyo? Tinanong niya, narinig ko yun. Narinig ko. Behind my back. Sabi niya, saan galing itong information nyo? Na mali naman pala ito, hindi pala gustong tumestigo ni chairman doon kay Palabay. Tuloy.
komunikasyon po bilang
Oh, kita niyo, nakikipag-usap siya, nakikipag-usap siya.
pulis po at saka po ni Jerry.
Oh, kinat niya ngayon.
Oh, pansinin niyo yung reaction ni, I mean yung kung paano mag-analisa si MeloYap. Tinitingnan niya yung buong video, yung nangyayari, pinagmamasdan niya. Doon siya nagbabase ng kanyang reaksyon. Pag tingnan niyo maigi.
Tumingin siya doon sa abogado na kalbo din. Tumingin siya. Ano ang sabi, ano sa tingin niyo, ano ang sinabi sa kanya ng staff ni Tulfo? Saan galing itong information na to? Eh hindi naman pala niya gustong magtestigo against dun sa pulis. Sabi nung staff ni Tulfo, galing dun o dun sa kalbo. Sabi niya. Kaya ang ginawa ni Tulfo, tumingin siya dun sa kalbo. Tingnan niyo kung anong gagawin ni Tulfo. Ha?
Okay, sabi kasi ng lawyer,
Sabi kasi ng lawyer. O, tuloy.
tama? Si Attorney Gambol?
Your Honor, please, I have no knowledge of such fact, Your Honor, to be honest and candid.
Ano? You have?
I don't know that the barangay chairman will testify against the police
O, wala naman daw siyang sinabi na yung barangay chairman magte-testify against dun sa pulis. So, nagkaroon ng miscommunication between dito sa abogado at saka dun sa staff ni Tulfo. Tuloy.
officer. But I
Pero ano yung totoo? Ito yung totoo.
received information
I received information.
that the barangay chairman will testify against the Ruiz.
O, alam ba ni Tulfo yon? That the barangay chairman testify against the police. Pero syempre, abogado ito, no? Ano sabihin niya?
If the information is correct.
If the information is correct. So, ano ang mangyayari dyan? 50-50 yung nangyari. Bakit? It's totoo na gusto niya mag-testify. Yun, totoo yun. Ngayon, ang pag-iisipan na lang dito, kanino siya magte-testify? Doon sa pulis o doon kay Ruiz? Balik natin ha, para
Yun. Narinig nyo. Nagkaroon na lang ng miscommunication dito na nakuha information tong abogado ni LB, ni Nanay LB, na gusto raw tumestify nitong si Kapitan. Pero si Kapitan tinanggi na gusto niyang tumestify laban doon sa pulis. Pero ito, papakita ni MeloYap yung reaksyon ni Atty Libayan doon sa issue na yon.
makita ninyo. Ipapakita ko lang sa inyo.
Wala po, sir, dahil yun lang naman po sa
Hindi, kasi meron dito, oh, binigyan ako ng information na willing
Oh, binigyan ako ng information na willing ka raw mag-testify.
Fast forward ng konti.
Sigo ka, base sa gusto ko. Gusto ko ito ang sabihin mo. Hindi niya sinabi yon. Kasi ang nagsabi nun, yun mismong kapitan. Nakuha niyo ba yun, mga kapatid? Tuloy natin.
Ang
Gusto ko magtestimonya against
Ni barangay chairman, eh titistigo base doon sa gusto ni Raffy Tulfo na itistigo. Eh kung itong si ano si Kapitan eh titistigo base doon sa gusto ni Raffy Tulfo na itistigo ni Kapitan.
Inulit ni MeloYap. Ang sabi ni Atty. Libayan, base sa gusto ni Raffy Tulfo. Pinalalabas niya si Raffy Tulfo yung nagdidiin na gusto ni Kapitan na magtestigo. Eh sinabi na nga ng staff ni Raffy Tulfo, yung abogado ni Nanay LB, yung may gusto na nakareceive ng information na yung may gustong tumistigo, yung si Kapitan, hindi naman si Raffy Tulfo dahil kumuha niya lang siya, binigyan lang siya ng information. So inuulit-ulit dito ni MeloYap.
Yun daw testigo ni Kapitan, gusto raw ni Tulfo base sa gusto niya. Paanong ibebe sa gusto ni Raffy Tulfo ni hindi nga niya alam na tetestigo itong kapitan? Nakuha niyo ba yun, mga kapatid?
Di ba nga nagkaroon nga ng miscommunication na hindi naman sabi ng kapitan na tinanggi niya ng kapitan na gusto niyang tumistigo. Pero sabi ng abogado ni Nanay LB, gusto raw tumistigo base sa nakuha niya information na ipinasa kay Senator Raffy Tulfo. So, si Senator Raffy Tulfo nagbe-base lang sa information na nakukuha niya, hindi niya gusto. Yun ang ibig sabihin ni MeloYap.
Sinungaling ba si Atty. Libayan? Based dito sa content niya, yes. Dahil walang sinabi si Tulfo na tumestigo ka base sa gusto ko. Gusto ko ito ang sabihin mo. Hindi niya sinabi yon.
O, di ba? Tama naman si MeloYap eh. Wala naman sinabi si Senator Raffy Tulfo na tumistigo ka base sa gusto ko. Nakuha nila information pero pinalalabas ni Atty. Libayan na sa gusto ni Senator Raffy Tulfo.
Kasi ang nagsabi nun, yun mismong kapitan. Nakuha niyo ba yun, mga kapatid? Tuloy natin.
Ang dahil po doon po sa mga lumabas na mga katulong niya na ngayon lang po nagsusumbong, doon po lang namin nalaman na talagang ganun po ang ginagawa niya.
Bakit mga? Bakit mga? Ano ibig sabihin ng mga? Marami
Bakit mga? So hindi rin pala alam ni Tolentino na marami ng inapi nakatulong itong Ruiz. Alam ba ni Raffy Tulfo? Hindi din. Ngayon nga lang lumabas yan dahil dun sa hearsay na sinasabi ni Atty. Libayan eh. Kita nyo ang pagkakaiba ng Senate sa korte? Sa korte, pwede mong i-object yan eh. Objection, Your Honor. Kasi nagkaroon na ng investigasyon. Nakita nyo ba yun, mga kapatid? Ito,
Tama naman si MeloYap eh. Sa korte, pwede ni object ng abogado ng magkabilang partido yon. Pero dito, pwede pa nilang ungkatin ng ungkatin na walang limit.
Di ba tulad niya, sabi nga ni MeloYap, hindi alam ni Senator Tolentino na marami palang katulong tong Ruiz na to, yung amo ni Nanay LB. So doon pa lang nila nalaman. So diyan kumukuha pa lang sila ng mga information. Hindi kagaya sa korte na nakahain na, pwede na mag-object yung magkabilang party para pabulaanan yung mga sinasabi nila. So the video po, makita natin kung ano pa yung mga sasabihin ni MeloYap dito kay Atty. Libayan. Yun lang po, maraming salamat.